Ginagawang Diyos na si President Marcos nila. <laughs> Okay, so napaka-importanteng ilalike ko po itong video na ito. Okay, ito po ang ating pag-uusapan ngayon. Claire, naniniwalang matatanggal si BBM? Ba, matindi yan. Papaliwanag natin. Pangalawa, gulo sa partido ni BBM. Desperado na. Kakainin na ang sinuka. <laughs> Grabe, ito na. Ito na, sinasabi ko. Ha? Kasi, ay, mamaya, mamaya natin ipaliwanag. Basta meron ng kiskisan dyan sa loob. Honeylet and Kitty, may balak sa birthday ni PRRD. Okay. So, sisimulan na po natin agad-agad dahil kay Coach Oli, bida ang balita. Okay, unahin natin to si Claire. O, inamin, naniniwala, matatanggal si BBM at inaming basura na ang Pilipinas.
Ano raw ba ang nawawala sa Pilipinas? Pag-asa ng mga Pilipino o si VP Sara Duterte?
Oh, <laughs> hinahanap ni Claire si VP Sara. Oh, sino ba raw ang nawawala sa Pilipinas? Pag-asa o si VP Sara?
Yan po ang buwelta ng palasyo sa bise matapos niyang sabihing papunta na sa basurahan ang lagay ng Pilipinas. Nagbabalik si Maricel Halili.
Lugmok na tayo sa kahirapan. It seems that we are working to go to the dumpster. No? As I said noon,
As I said, we are on this road to perdition. O, papunta na tayo sa basura, ang sinabi ni VP Sara. We are on our way to dumpster.
On this road to perdition. Somehow, walang nakikitang hope yung mga tao dahil wala din silang nakikita mula sa
Sabi ni VP Sara, kayo ba, may nakikita kayong proyekto? Ako, nakikita kong proyekto nila. O, proyektong siraan ang Duterte. O, mapatunayan ko, baka sasabihin fake news ako. Saan ka nakakita na yung tatay pinadala sa Hague, sa ICC, base sa illegal arrest? Tapos, yung anak, pinadadaan sa impeachment. Yung ba naman, eh katanga mo na lang kung hindi mo alam na talagang ang proyekto ng gobyernong ito ay proyektong Duterte. Eh, isipin mo mag-anak, mag-ama, parehas ginigipit. Eh siyempre, aaminin ba nilang ginigipit yan? Sasabihin, hindi, Coach Oli, hindi totoo yan, fake news ka, hindi ginigipit. Ano yun, tsamba lang?
Mag-ama kakasuhan nyo? Oh, naman. Huwag niyong binubola taong bayan. Alam mo, natuto na ang taong bayan sa pambubudol. Hindi na sila maniniwala. Diyan pa lang eh. Diyan pa lang, alam na natin. Yung ginawa kay Pastor Quiboloy, kaduktong din dito sa Duterte. Dahil alam nila, malapit na kaalyado si Pastor Quiboloy ng Duterte. Ah, di ba? So, ewan ko lang sa inyo kung hindi nyo pa makita na wala nang proyekto. Meron ba kayo nakikita mga infrastructure? Bumababa ba ang presyo ng bilihin? Bumababa ba ang krimen? Anong bago sa Pilipinas? Ano? Bagong balita para sirain ng Duterte. Yan. Ayan. Yan. Nararamdaman natin yan.
Tama. Ang biradang ito ni Vice President Sara Duterte pinalagan ng palasyo.
Wala ang pag-asa ng mga Pilipino. Hindi ba siya yung nawawala sa Pilipinas ngayon?
Ayun, hinahanap. Hinahanap. Ha? Hinahanap ni Claire si VP Sara. O sige, tuloy. Ha? O sige. Anong gusto mo?
December of 20
Sabi ni Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro, baka mas lumala pa kung ang mga gaya raw ni VP Sara ang mamuno sa Pilipinas.
Hindi ba mas mapupunta tayo sa dumpster?
Sabi niya, hindi ba mas lalong magiging mapupunta tayo sa dumpster?
Kung
Ibig sabihin, mas magiging basura tayo. So ito, nadulas. <laughs> Alam mo kasi minsan, ang kadaldalan, ha, nilalagay sa lugar. Oy, sure, eh, ano siya eh, PCO siya eh. Oo, pero ang PCO ay hindi para atake ng atake sa Duterte. Hindi para sagutin ng sagutin ng Duterte. Ipakita kung ano ang proyekto. Kita nyo na? Yan ang trabaho ng PCO. Ipakita kung anong ginagawa ng gobyerno. Para ipakita ang proyekto ng gobyerno. Hindi yung sagutin ng sagutin ng sagutin ng Duterte. Kaya nga sinasabi ko sa inyo, ang proyekto ng gobyerno ay Duterte. Banata ng Duterte. Ultimo sa bunganga nitong maaling ito, Duterte. Sagutin ng Duterte. O nadulas siya. Kadaldalan. Ano sabi niya? Di ba lalo tayong mapupunta sa basura kung ang magiging presidente si VP Sara? Ang magiging leader natin? Di inaamin niyang nasa basura tayo ngayon. Ah, ulitin natin. Baka sabihin niyo, niloloko kayo eh.
tayo sa dumpster? Kung ang magiging pangulo natin ay ang mga katulad nila, pupunta tayo sa dumpster.
Ulit.
Hindi ba mas
Di ba mas magiging?
Mapupunta tayo sa dumpster?
Hindi ba mas magiging mapupunta tayo sa dumpster?
Kung ang magiging pangulo natin ay ang mga katulad nila VP Sara?
Sa akin galing. Fake news ako.
Galing sa bunganga mo yan. Unless inedit yan ng Frontline. Fake news sila. Nagbibigay lang ako ng komentaryo. Di na paamin ka. Na basura na. Eh, totoo naman eh. Totoo naman na sinasabi ni VP Sara. Wala naman kayo nagawa. Even PCO, ang proyekto, Duterte. Oh, ang Kamara, anong proyekto? Duterte pa rin. Di ba? Ay, sus.
Inuuna pang magpunta sa abroad, magsilbi sa isang tao. Marami pa rin pong Pilipino na umaasa sa kanya bilang vice presidente.
Yun, ang ganda na sinabi niya. Pero bibigyan ko komentaryo yan, okay? Ano sabi niya? Marami pa rin umaasang Pilipino sa'yo. No, naiintindihan ko yung mga na sinabi kasi sa ibang ano, na oo, tatay niya nandoon at kailangan siya doon. Pero mas marami pa rin Pilipino na nangangailangan ng tulong niya bilang vice presidente. O, inaamin mo rin ba na matatanggal si Marcos? Kasi ano ba talaga ang pinakatrabaho ng vice president? Aminin na natin yung totoo lang. Spare tire ng presidente. Pag matitigok ang presidente, pag matatanggal ang presidente, o kung ano man mangyayari sa presidente, o kung hindi niya na kayang i-perform ang kanyang trabaho, sinong papalit? Vice President. So hanap ka ng hanap kay VP Sara, pinauuwi mo siya. At maraming siyang trabaho dito. Anong trabaho sinasabi mo? Papalitan na ba si Marcos? Iba, yan ba ay nadulas ka na naman, Claire? Nadulas ka na naman na parang pag-amin mo na matatanggal si Marcos sa madaling panahon? Sa lalong madaling panahon, matatanggal si BBM mo? Ganun ba? Kasi ano, inalis na, wala na sa kanya yung DepEd. Inalis na nga yung mga pondo, even the intelligence funds ng Office of the Vice President. Paano gagalaw si VP Sara? Wala naman siyang posisyon sa cabinet. Wala na rin siyang pondo. Kakapiranggot. So pinauuwi mo dito. Ano? Gagampanan niya na ang trabaho? Anong trabaho? Papalitan si Marcos? Oh, hindi ako sedition yan, ha? Oh, tama ba ako? Oh, eh, sige, sige, pakisagot niyo dyan. Di ba? Inaamin mo na. Bakit ka pauwi ng pauwi kay VP Sara? Nararamdaman mo na bang matatanggal si Marcos at kailangan ng palitan ni VP Sara? Ah, <laughs> nadulas ka na naman doon, ha? Attorney Claire. <laughs>
Presidente.
Nasa The Hague, Netherlands ngayon ang bise para makipagtulungan sa legal team ng kanyang ama at dating Pangulong inaresto ng International Criminal Court. Mismo ang Office of the President na rin ang nagbigay sa kanya ng travel authority hanggang Abril.
Oh, binigyan naman siya ng travel authority.
ni BBM hanggang Abril. Bakit ba excited ka? Tapos na ba ang April? Ha? Claire? Eh di sana sinabihan mo yung amo mo, yung bossing mo, wag mo nang bigyan ng ano yan, travel clearance. Ang problema kasi rito, siguro, kay obligado si Marcos bigyan ng travel clearance to kasi pag hindi niya binigyan ng travel clearance, magagalit na naman ang taong bayan kay Marcos. So, pero ayaw niyang nandoon si Sara. Di ba? Yan ang style ni Marcos eh. Hindi niya madiretso. So bigyan niya. Pero anong gawin? Pahanap mo kay Claire. Pabalikin mo yang Claire dito. Dakdakan mo ng dakdakan sa media para bumalik yan si Sara. Di ba? Yan ang style ni Marcos. Oh. Anong patunay? Fake news ka. O eh, di ba? Ano sabi niya? Ayaw niya sa impeachment. Pero nagkaroon ng impeachment. Nangunguna pang nagpirma yung anak niya at saka kahuli-huling pumirma, di umano, si Tambaluslos. Ano ibig sabihin nun? Hindi pa papasukin ng ICC. Pero pinadala si Marcos, si PRRD ron. Di ba? Style ni BBM yan. Hindi niya aaminin. Kasi walang B. Walang B yan si Marcos. Oh, walang B. Eh, na umisip ko ano yung B. Backbone. Oh. <laughs> Walang B yan si Marcos eh. Tapos, ihayaan niya yung iba magsalita. Di ba?
Pero paalala ni Castro kay VP Sara, may trabaho pa siya rito sa Pilipinas.
Obligasyon po niya maging vice presidente.
Ano trabaho ng Vice Presidente? Ah, palitan ng presidente. Pag hindi na kaya, <laughs> oh, inaamin mo, matatanggal.